Ma'am Lilibet Florindo, hello. Done watching new long video po. Ayan. Kay Ricky, pangalawang video. Your tune, four minutes. Ay, napunta na ako kay Ate Sofia. Ano to kay Ate Sofia? Kay ano ako eh. Ay, nahulog ako kay Ate Sofia. Thank you, Ricky, on the way po. From Ate Lilibet. Hi, Kuya Jutors! Shout out, shout out. Nakakapagpahinga ka rin, Kuya. <laughs> YouTube pa more. Six days ago, Kuya Jutors, ninety-four. Ako nga yung kung tutusin, pahinga na sana to eh. Dito pa rin sa Y T. Tingnan natin yung live ni Kuya Ricky. Mahaba pala. Kuya Ricky, nineteen hours ago, twenty-seven. Ma'am Lilibet Florinda, thank you very much po. Ate Lilibet, full play na sa seven hours. One day ago, Ate Lilibet. Kuya Jutors, harang. Kasi lalabas kami maya-maya, maglakad kami. Buti yan, mapagod na siya dito pa lang sa loob. Kuha tayo highlights. Nakailang highlights na ako pero hindi ko pa na-upload. Pagod din siya eh. Thank you, Sis Jenna. Ate Lilibet, twenty-four, one day ago. Kay Ricky, nasa live mo ako. Pero baka matagal ang harang niyan. Sa video na lang tayo. Seven months ago, Kuya Ricky, one six seven, may harang na. Kay your tune, are you still there? Tahan ko si Ma'am Jenna.
Yan, Sis Jenna, dito ako sa'yo. Ang ganda naman ng mga views nyo, no? Four days ago, two six six. Thank you, thank you po. Kung hindi ko sasadyain, wala talaga akong ano eh. Wala akong time mag-live. Kaya madalas i-live ko lang siya tapos iwanan ko na. Ang trabaho sa araw. Enough? Pagod ka na? Watching Ricky, Pininyahan from Ate Lilibet. Kuya Ricky, seven months ago ito na ano, mini truck.